Alam mo, kapag ex ka na, dapat ex ka na. Huwag ka nang magpapansin pa. Irespeto mo yung feelings ng nasaktan mo at ng iniwan mo. Lalong-lalo na kapag ikaw yung nang iwan, panindigan mo. Ang hirap kasi kapag ikaw na nga yung nang iwan tapos ikaw yung babalik. Anong ibig mong sabihin? Palpak yung pinalit mo? Or mahal mo pa yung ex mo? Tapos magsasorry ka kasi iniwan mo siya. Ano na lang ang damage na mararamdaman ng past mo? Nasa stage na ng pag-move on yung iniwan mo. Tapos babalik ka na parang walang nangyari. Tapos kapag nakipag-usap ka, normalan lang na parang feeling mo pa rin ay kayo pa rin dalawa. In respect sa past mo, wag na wag ka nang magpapansin pa. Dahil hindi mo alam kung gaano kahirap mag-move on sa isang taong minsan mong pinaglaban pero ikaw yung umayaw. Huwag mong i-take advantage ang feelings niya sa'yo na kesyo hindi pa naka-move on sa'yo ay guguluhin mo lang ng basta-basta. Hindi mo alam kung gaano kahirap yung pinagdadaanan niya para i-let go ka. Kung talagang mahal mo yan at ayaw niyong mawala ang relasyon niyo, sana noon pa lang hindi niyo hinayaan na maghiwalay kayo. Alam mo ang gawin mo, mag-move on ka na lang. Mas maganda kapag i-let go mo na rin yung past mo kasi gusto niya na matahimik yung buhay niya nang wala ka. At wag na wag ka na rin manggugulo kapag may bago na siya. Tandaan mo na meron tayong karapatan para sumaya at meron tayong karapatan para piliin kung sino ang nagpapasaya sa atin.